Notice to all, this program discusses issues about abusive politicians and abusive individual rich people who abuse the rights of our fellow citizens who are oppressed. This program does not intend to harm anyone. This program is fighting for the rights of our countrymen oppressed by oppressors.
Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, komentaristang walang inuurungan, walang kinatatakutan, nakikipaglaban para sa karapatan ng mga maralitang inaapi na mga taong mapang-abuso sa kanilang mga kapangyarihan. Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, ang boses ng taong bayan. Abangan araw-araw ang kanyang pakikipaglaban sa mga politikong korap na umaabuso sa kanilang mga kapangyarihan. Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, tagapagtanggol ng bayan.
Para kanino ba ang batas na sinasabi nila? Para kanino ba ang batas na nilikha? Ang batas nga ba ay para sa lahat o para lamang sa mga taong maraming pera?
Magandang magandang araw po sa inyong lahat, mga minamahal ko mga kababayan. Muli nandito po yung lingkod Epifaniolabrador sa ating programang Kumpirmado. At siyempre binabati muna po natin ating mga kababayan Luzon, Visayas, Mindanao na patuloy po na nakasubaybay tumututok po dito sa ating programang Kumpirmado, maging sa ating mga kababayan po sa abroad na patuloy po na nakasubaybay tumututok po sa ating programa. At syempre, pinasasalamatan din po natin maging yung ating mga bagong mga subscribers. Naway lagi po namin kayo makakasama sa bawat araw po na tayo po ay mayroong mga mahalagang pinag-uusapan dito po sa ating programang Kumpirmado. At syempre tayo po ay lagi nananawagan at nakikiusap sa ating mga kababayan, huwag na huwag po kayo mag-skip ng ads. Nang sa ganun po ay makatulong po kayo sa inyong abang lingkod, Epifaniolabrador. At syempre, huwag niyo rin po kalimutan na mag-share sa ating mga kababayan, sa inyong mahal sa buhay, sa malapit sa inyong puso. Nang sa ganun ay maikalap po ang ating mga pinag-uusapan dito po sa ating programang Kumpirmado. Sa araw pong ito, mga minamahal kong mga kababayan, no? Pag-uusapan ho natin, ito pong si Lieutenant Colonel Renaldo Reyes, ha?
Diyan po ito nakatalaga sa Lucena City. No, siya po si Lieutenant Colonel Reynaldo Reyes. Sa mga hindi po nakakaalam at hindi nakakakilala sa pulis na ito, hindi naman po sa anuman, dahil wala naman perpektong tao, lalo na sa kanilang trabaho, ano. Pero isa lang po ang masasabi ko, mga minamahal ko mga kababayan. Ayon ho sa ating pag-iimbestiga, ito pong si Lieutenant Colonel Reynaldo Reyes ng Lucena ay napakabuting pulis. At malalaman naman natin yan kung talagang itong taong ito ay mabuti o hindi, sapagkat mayroon naman po tayo mga kababayan na natatanungan at na nalalaman natin yan, no? Sapagkat mayroon naman tayong mga kaibigan, kahit tulad nga sinabi ko, dati tayong police instructor. Alam nila ang tawag sa amin, PI, no? Alam nila, marami naman tayong, hindi naman sa pag-ano, meron din naman tayong mga koneksyon kahit papaano, no? Pagdating ho sa mga lespo. So, nalaman ko ho ang pagkatao nito sapagkat nakausap ko po yung dati kong naging estudyante sa martial arts. No? Yun nga, at siya ay nakatalaga ngayon dyan sa, ako di po nagkakamali, dyan sa tawag nito, nawala ho sa dila ko, no? Pero magkadikit lang ho, magkadikit lang ho ang kanilang lugar, no? Tayabas, okay. So sa Tayabas ho kasi naka-assign ngayon, pero naging hepe daw niya to, no? Nakasama niya to. At meron din akong kinausap na estudyante din natin dati sa ano, sa martial arts, at siya po ay naka ano diyan sa Tiaong ba yun? Hindi ako nagkakamali, Tiaong, no? At yun din ang kanilang sinabi na ito ng pulis na ito ay sadyang napaka-strikto. Pero dahil nga sa kanyang pagiging strikto, dahil mahal nga niya yung kanyang trabaho. So, dito po, pinanood ko po yung naging sitwasyon nitong ni Lieutenant Colonel Reynaldo Reyes na kung saan naiipit siya. Naiipit siya at siguro dahil na rin sa naiipit siya, medyo nagkakaroon na ng kalituhan sa kanyang mga nasasagot. Pero dito, kitang-kita naman po na tama po yung kanyang sagot. So para po malinaw sa ating mga kababayan, eh pakinggan ho natin o panoorin ho natin ito hong naging usapin ho dyan sa kamara. Pakinggan ho natin at huwag kayong kukurap.
Ba't ka magtatanong kung hindi mo alam?
Oh. Sige nga.
Kasi sir, may reklamo po sir si Ma'am Renelyn na may pumasok po doon sa kanila sa Ransuhan sir eh. Kaya sir, ako
Oo nga, ang sinasabi ko nga, tinanong mo, di ba, si Herrera kung silang pumasok?
Yes sir, opo sir.
Oh, pero si Herrera din nag-report sa iyo na may drug operation.
Yes sir.
O di alam mo. Di ba?
Sir, ibang operation naman po sir yung kanilang sinasabi sir. Kasi sir, may operation.
Ay, sandali, Epe. Ito, nakikinig lahat to. This will be your last chance. And I will move to cite you in contempt. Alam mo, hindi. Epe, ha? Ba't ka magtatanong? Saka bakit ang sagot sa'yo is may operation sa Ransuhan? Then, ba't ka magtatanong kung hindi mo alam? Sige nga.
Eh, sir, kasi nga po sir, ay may nangyari pong insidente. Kaya po ganun yung aking tanong sa kanya nung tumawag siya sa akin. Dahil sir, pagpunta ko po, pag responde ko nga po doon sir, baka nga sila kako yung pumasok doon sa bahay ni Ma'am Renelyn sir. So ang
Hindi, Epe. Epe, sorry ah. Sorry ah. Sinasabi ko nga kanina, we will start with the post-operation report. Sabi mo wala, di ba? Pero nag-usap kayo ni Herrera na may operation sila.
Yes sir.
Di ba?
Yes sir.
Oh, di alam mo.
Sir, sir, sir,
Alam mo rin na hindi kailangan gumawa ng post-operation report kasi iba yung operation, intention ng operation. Ikaw ba naman, no?
Hepe, aliwanag na sinasabi ni Congressman Paduano.
sir, ang alam ko po sir na Yes sir. Sir, Opo sir.
Kasi hindi mo, kasi, sandali muna. Kasi prior to the operation, wala ka namang alam eh. Bakit mo sila tatawagan na sila yung, dahil nag-report sa iyo itong sila Rian Sales, nag-report sa iyo, tapos, nung tumawag sila, tinanong mo sila kung sila. Eh, hindi mo nga alam eh. Wala ka nga alam doon sa nangyari. Meaning, alam mo siya eh.
Sir, nakita ko Mr.
Kaya gano'n na naging sagot mo.
Chair. Sir, nakita ko po kasi sila sir sila doon sa ano sir, sa Salinas Substation sir. Malapit sila sir doon sa lugar. Kaya po sir ganun sir ang kaya pagtanong ko po sir, sinabi nila sir sa akin na, "Oh, sir, may operation kami." Prior naman sir, sinabihan nila ako may operation sila. Pero hindi lang ang sinabi lang po sir sa akin si alias Ata. Ngayon sir, nung pagpunta ko po doon at tumawag sa akin, tinanong ko sila sir kung kayo ba yung pumasok sa bahay ni Renelyn? Kasi sir, pupunta po ako doon. Kasi ang tingin ko sir, ito po sir ang idea ko, kasi sunod-sunod na nga po sir kami, una-una sa substation, SWAT, at saka ako po sir. So, kaya sir siya ang tumawag sa akin. Kaya ang tanong ko sir ay ganun sa kanya.
Kung sila yung pumasok na itinanggi naman po niya, sir. So kaya po, sir, kami mga po, sir, dire-diretso kay Ma'am Renalyn. Kaya sir, nung itinawag ko po kay PD, kay Sir PD, sir, kami po, sir, ay umalis doon sa lugar kasi sir, armado, lilima lang po, sir, kami. Sinabi po ay armado ni Ma'am Renalyn. Lilima lang po, sir, kami. Kaya po, sir, kami doon nagpunta ng police station.
Mr. Chair.
Okay. So, Congressman Paduano, the good congressman from Antipolo wanted to say something. Before RD will you allow it?
Hindi, Doon sa tanong lang ni Honorable Paduano.
Oh, sige, Congressman Acop.
Hepe, alam mo na may operation.
Yes po, sir.
Ang hindi mo alam, ibang bahay ang pinasok nila.
Yes, sir. Yun po yun, sir.
So, yun ang magkaiba.
Yes, sir.
Alam niya na may operation ng kanyang mga tauhan sa anti-illegal drugs. Tama?
Yes, sir. Yes, sir.
Ang problema, hindi mo alam na mali yung ginawa nila.
Yes, sir.
You only came to know about it after may nag-report na sa iyo na tao.
Yes, sir. Yun po, sir.
Okay, very clear.
Ba't hindi mo sinasabi kanina, Colonel Reyes? Kasi tinatanong kita. Did the Captain Aaron Agbaya Herrera ask permission or nung operation na gagawin nila during that time? Ang sabi mo kanina, wala, hindi sila nagpaalam. O na ngayon sinasabi mo kay Chairman Acop, alam mo yung operation ng drug operation na ginawa nila. Which is which ba talaga?
Sir.
Sandali muna, ha? Ano, Colonel Reyes, to all the resource speakers who are here right now, lahat ng mga opisyales at men and officers of the organization, don't get offended. Hindi po to para sa lahat. Ito lamang po ay sa mga nagsisinungaling na opisyales ng ating PNP. And I want you, Colonel Reyes, to tell us the truth, no? Kasi kanina tinanong kita, di ba? Yung mga bata mo ba nagpaalam sa iyo yung gagawin lang drug operation? Sabi mo, hindi. Ngayon, tinanong ka naman ni Chairman Acop, doon sa operation ng drug operation, alam mo, ang hindi mo lamang alam ay yung pinasok yung bahay ni Rian Sales. Now ngayon, ano ba ang katotohanan? Kaya kayo nagtatalo ni Congressman Paduano eh. Kasi ngayon, sinasabi mo, nalaman mo lang after the post-operation na meron pala silang conduct na drug operation. Ano totoo?
Yun po, sir, yung totoo, sir. Kasi sir, dalawa yung target nila, sir.
Ano totoo?
Si Chris, sir.
Ito. Isa-isay na natin.
Si
Nalala ha. Ang totoo, meron silang drug operation at nag-submit sila Ali, Colonel Reyes, makinig ka.
Hingi ako ng PDEA coordination. Yes, sir. Opo, sir.
Makinig ka. Ang sinasabi ko, ako, si Kapitan Herrera, nagpaalam ako sa iyo, meron kaming drug operation.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Inalaw mo yon.
Yes, sir.
Inalaw mo yon.
Yes, sir.
O yan ang maliwanag. Kasi kanina tinatanong kita eh. Ang sabi mo, hindi eh.
Sir, sinabi ko po, sir, kanina na inalaw ko sila, sir.
Alam mo, all the members here will agree with me na wala kang sinabi. Sinabi mo, hindi mo alam. Di ba? Kaya nga tanong sa iyo eh, paano mo nagawa yun eh, hindi mo nga alam.
Sir.
Di ba? Ngayon, well anyway, sinabi mo na na alam mo.
Yes, sir.
Alam mo na.
Yes, sir.
Okay, have they submitted to you a written request for that drug operation?
Wala, sir. Ay, sir, yung coordination po, sir, galing sa PDEA, sir. At nagpasa sila, sir, ng IR.
Before you conduct a drug operation, there are certain elements to be followed.
Yes, sir. Opo, sir.
Have they submitted a complete comprehensive report to you prior to the operation?
Sir, no, sir.
Yes or no?
Ang alam ko lang, sir, na ginawa nila, sir, ay nag-submit sila ng IR and then coordination, sir, sa PDEA.
Tapos pumayag ka na sa operation nila. You allow that operation. Yes or no?
Yes, sir.
Without the comprehensive na hinawakan mo na ito yung PDEA na sinasabi that this personality, a certain Salcedo, is on the watch list of PDEA. It should be also written on that report.
Yes, sir. Nakalagay po, sir, sa PDEA coordination, sir, yon.
So, okay, so we will be asking the PDEA to be in here on the next hearing.
Sino, Colonel? Sino ang PDEA na yon?
Anyway,
Sir, nandito po, sir, sa akin yung PDEA coordination, sir.
Mr. Chair,
sige, Congressman Gomez.
iisa-isahin ko lang, Colonel Reyes, no?
Sinabi ko na. Okay na.
Yes, sir.
Meron na.
Prior dun sa operations, sinabi niyo na, sinabi ng tao mo nila Herrera na meron silang buy-bust operation, may drug operation sila, correct?
Yes, sir.
Okay. Ibig niyo sabihin, nagkabulilyaso yung operations pagkatapos dahil sa maling bahay yung pinasok?
Yun, sir, ang...
Tama ba yung storya?
Yes, sir. Yun ang
Ibig niyo sabihin, Colonel, na yung mga intelligence gathering na ginagawa nyo, ganun kahina?
Sir,
Para pasok kasi imposible hindi niyo ma-pinpoint yung bahay eh.
Mahabang intel ang ginagawa ninyo bago tayo gumawa ng drug operations eh. Kasi, bakit? Bakit kailangan maayos yung intel nyo? Dahil pag nagkamali ka ng bahay, ng pasok, baka magkaputukan kayo, tatama, may mamamatay eh. Ganun ba kahina yung intel nyo, itong sila Herrera?
Sir, hindi.
Para magkamali kayo ng bahay na pinasok, okay lang magkamali kayo na tao dahil baka mali yung tao sa loob, pero yung bahay, imposible magkamali kayo dun eh.
So yun mga minamahal kong mga kababayan, dito po eh talagang naawa po ko dito kay Colonel Reyes. Hindi lang sila nagkaintindihan. Ako po sa pagsusuri ko ho dito, etong kanyang mga tauhan no, ay may dalawa po kasing subject o dalawang operation. Ngayon, yung dalawang operation na to, alam po niya kung sino yung mga tao na lulusubin o huhulihin ng mga tao niya. Ibig sabihin, hindi niya alam na bagamat nagpaalam yung kanyang mga tao na may iba pala tong plano na hindi niya naman alam. So, kaya nga nagkaroon ng kalituhan dito. Kaya nung nakita ho ni Congressman Acop na talagang hindi nakukuha ng isang congressman yung ibig sabihin ni Colonel Reyes, eh sumagot na ho siya, sumingit na ho siya. At doon ho na patunayan na talagang ginawa naman ho ni Colonel Reyes yung kanyang obligasyon at wala siyang kinonsinte, wala siyang pinagtakpan. Sa halip, di ba, pinakita niya yung kanyang katapatan bilang lingkod ng ating bayan. Nakita niyang lumabag sa batas itong kanyang mga tauhan, pinakulong niya. So, dapat doon pa lang nakita na ng ating mga congressman na, teka, hindi dapat ipitin to. Kasi kung kasabwat to, ba't mo papakukulong yung mga tao mo? Diba? Dapat tatabunan mo. Pinakulong nga eh. Malinaw naman na ginawa niya yung kanyang tungkulin. Diba? So, sabi naman ng isang congressman, hindi mo nga alam, bakit ganyan ang tanong mo kung sila ba ang pumasok? Kasi nga, bago nangyari yon, nagpaalam na itong mga tao niya na meron silang operation. Eh syempre, Lucena, iisa lang naman ang Lucena eh. Wala naman siyang alam na ibang nagkandak ng operation ng gabi na yon, kundi ito lang mga ito. Kaya naitanong lang niya kung kayo ba. Kasi parang gusto lang niyang kumpirmahin at parang tama yung kutob ko na parang hindi ko alam yung operasyon na to. Kaya tinatanong ko. Kaya nung nalaman niya na sila nga yung pumasok doon, At hindi yun yung pinaalam sa kanya. Hindi yun yung hiningi sa kanya na ano, o binigay sa kanya na impormasyon ng mga tao niya, kinulong niya. So doon pa lang, walang kasalanan dito si Colonel Reyes. Sa puntong ito, mga minamahal ko, mga tayo, alam niyo naman dito, wala tayong pakialam, kahit lesbo yan, kahit general pa yan, minumura natin dito yan at talagang binabatikos natin. Ang sinasabi ko dito, maliwanag naman ho, na ginampanan ni Colonel Reyes yung kanyang tungkulin. Ipinakita niya sa biktima na talagang umabuso tong mga to, kaya pinakulong niya. Ngayon, sumingit si Congressman Richard Gomez. Tama din siya. Tama siya dun sa mga tanong niya. Mahina ba yung intelligence ninyo? Ang alam ko, ilang buwan yan bago lusubin, pinag-aaralang mabuti kung talagang yan ba yung bahay na yan. Kasi okay lang kung magkamali kayo ng mahuling tao dun sa bahay na napag-aralan nyo na talaga at natukoy nyo na dahil yun ang laman eh. Wala doon yung taong ano nyo eh. So, pero yung bahay na pinag-aralan nyo na sa loob ng ilang araw, ilang linggo, ilang buwan, eh posible naman magkamali kayo doon. Diba? Imposibleng magkamali kayo doon. Diba? Kaya, mga kababayan ko, dito ho sa puntong ito, ipinaglalaban ko ho dito yung naging kabutihang loob. Ha? Na kung saan ginampanan ho ng isang pulis yung kanyang tungkulin na kung saan naiipit. At dito ho, sinasabi ho ni Congressman Acop na ibig sabihin, gumagalaw yung mga tao mo na hindi mo alam. Ha? Ibig sabihin, talaga nangyayari yan, mga minamahal ko mga kababayan. Hindi naman, alam nyo, sabi ko nga, hindi naman lahat, katulad ng sinabi ko, hindi naman lahat ng ginagawa ng mga tiwaling mga nasa gobyerno o mga na-appoint ng ating Pangulo, eh gumagawa ng mga sa Pangulo natin isisisi. Hindi naman alam ng ating Pangulo ang puso't isip ng mga yan eh. Ha? Kahit pasabihin natin, pareho, huwag ka mag-atina yung si Imee. Palagay na natin, magkapatid sila sa laman, sa dugo. O ano nangyari? Di ba? Humiwalay ng landas. Kasi hindi naman hawak ng ating Pangulo yung isipan ng isang tao. Hindi natin alam kung kailan siya gagawa ng mabuti, kailan siya gagawa ng hindi mabuti. Ha?
Mga kababayan ko, dito sa puntong ito, lumalabas ho na biktima, ang biktima ho talaga dito, itong si Colonel Reyes. Dahil yung kanyang mga tauhan ay humiwalay ng landas. Ngayon, balita ko, itong mga taong ito, itong mga lesbo na to na humiwalay ng landas, ay tila baga nabayaran ng isang politiko. Isang politiko na takot malaman yung kanyang baho. Kasi may napanood po ako, pakinggan ho natin mga minamahal kong mga kababayan o panoorin ho natin.
13 pulis sa Lucena City, kabilang ang hepe nila ang inalis sa pwesto matapos mang-raid ng maling bahay sa isang drug buy-bust operation. Giit ng may-ari ng ni-raid na bahay, posibleng may kinalaman ito sa pagtestigo niya sa Kamara tungkol sa 2023 barangay at SK elections. Nasa frontline ng balitang niya.
Diba? So may kinalaman pala yan doon sa issue. Diba? So, malamang yung ano na yon, yung ginawa nilang yun, palusot na lang yun. Akala siguro nila hindi mamimidya. Akala siguro nila doon sa gagawin nila ay matatakot yung ating kababayan na magsumbong o sa kinauukulan. Eh, doon sila nagkamali. Eh, nag-viral eh. Nasilip ng kamera. Diba? O lalong-lalo na, eh, nasilip ni Congressman Suarez. O, balita ko, taga dyan yata yan sa Quezon, di ba si Suarez? Tama ba ako? Hindi ako nagkakamali. Di ba? O, di lalong lumaki yung issue. Ang problema dito, mga minamahal ko mga kababayan, baka itong mga ito ay nabayaran to ng politiko. Kumbaga, ginawa na lang nila panakip butas yung drug operation na yan. Di ba? Eh, madalas naman nangyayari yan eh. Madalas nangyayari yan. Hindi lang ho dyan sa Lucena. May mga pulis ho talaga na gumagawa ng ganyan. Walang dalang mga search warrant. Walang dalang kung ano man mga papeles na pwede silang pumasok dahil otoridad sila, gagamitin yung pagiging lesbo para may masaktan sila, may matakot sila, may madampot sila kahit walang kasalanan.
Di ba? Pero bumalik ko tayo kay Colonel Reyes. Sana makausap ko si Colonel Reyes, ma-interview natin dito, no? Sana makuha natin yung kanyang panig. Para naman maibigay din niya yung kanyang side. Kasi para sa akin, biktima ho. Biktima si Colonel Reyes ng kanyang mga tauhan na suma-sideline. Diba? So, para ho sa akin, dapat to mabigyan ho ng pagkakataon sa pamamagitan ho ng programang ito na makapagsalita si Colonel Reyes at masabi niya yung lahat-lahat. Kasi doon kasi sa kamara, minsan kasi, yung mga tanong kasi ng ating mga congressman, eh puro pang iipit eh. Gustong magsalita ni Colonel Reyes, hindi siya makapagsalita kasi laging ipit. Bigyan niyo naman ng chance na may paliwanag niya. Kagaya ng isang congressman, gusto niyang ipalabas na alam. Alam talaga niya na may dalawang operation na mangyayari, pero hindi niya alam na maliban doon sa kanilang meron pa palang ibang papasukin, yung mga chulokoy na yon na kung saan madadamay siya kasi siya yung superior eh. Diba? Kaya mga minamahal ko mga kababayan, bihira ho tayo dito magtanggol ng pulis. Ang pinagtatanggol lamang ho natin dito yung mga matitinong pulis. Siguro madalas nakikita nyo, naririnig ninyo na talagang kinakalaban natin dito, matitinding mensahe ang binibitawan natin sa mga siraulong pulis. Pero hindi naman din tayo papayag na pati yung matitinong pulis ay hayaan na lang natin. So, hindi ako papayag na may matitinong pulis naman na madidiin sa isang pangyayari na walang kinalaman. Diba? Alam mo ko yung record niya, matinong pulis pala to. Makikita mo naman sa kanyang pagmumukha na talagang stricto siya. Yes, stricto. Isa yan sa dapat na isa sa mga karakter ng isang opisyal. Maging stricto ka. Diba? Sa sobrang stricto na, anong ginawa niya doon? Nung nalaman niyang biktima pala yung pinasok ng mga yon, na biktima ng mga yon, edi pinakulong niya. Yun ang tama. Maliban na lang, pangit doon kung nalaman niya na, tapos hindi niya pinakulong. Eh, pinakulong niya eh. Dapat doon palang puntos na yun. Sana nakita na, una-unawaan na, napansin na ng mga congressman natin yan. Eh, wag naman lagi natin ididiin sa pailalim yung mga kapulisan. Diba?
Oh. Kaya nananawagan tayo kay Colonel Reyes na sana ay mag-PM ka sa akin. Sana mag-PM ka, magparamdam ka nang sa ganun, ay mapagtanggol naman kita. At marinig ko rin yung panig mo. Ha? Kaya muli po, tulad po ng sinasabi ng iyong lingkod, mabuhay po ang ating inang bayan. Mabuhay po ang nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.